So yung mga kapotrip, another day, another food trip na naman tayo. Pasugod nga kami dito sa 24 TAPS para tikman ang pagkain nila. Tara, let's go! Ang hanap mo ba'y silog na sakto lang sa panlasa at sakto sa presyo at sakto lang sa bulsa? Dito lang yan matatagpuan sa 24 TAPS sa Barangay Sirang Lupa, Calamba, Laguna. Mapapansin nyo ka-food trip, sa labas pa lang makikita nyo na ang kanilang mga menu. Ang dami nyo nga pwedeng orderin yan na pwede nyo pagpilian. Ang grand opening nga pala nila mga kapotrip noong June 28, 2024. At may nakasulat din pala dito mga kapotrip sa tabla na pwede nyong orderin. At pagpasok mga kapotrip, itong bubungad sa'yo ng kanilang place. So napakaganda. Ang ganda nga rin mga kapotrip ng kanilang wallpaper, tsaka may mga balloons pa. Pakiramdam ko may birthday ako. At may malaking salamin nga rin dito mga kapotrip na pwede kayo magsalamin, mag-selfie. Napaaga pala mga kapotrip na pagpunta namin para pagkain. Maganda daw dyan paggabi gawa ng ilaw. At mga kapotrip, meron din pala mga menu sa kanilang mga mesa na pwede nyo pagpipilian dyan. At lahat na nga ata mga kapotrip na silog meron sila dito. At pasok na pasok na rin sa presyo. Kung ako sa iyo mga kapotrip, dayuhin nyo na to, sadyain nyo na to para tikman kung gaano kasarap ang mga pagkain nila dito. Napakaliwalas nga rin mga kaputrip na kanilang lugar. At ayan, dumating na rin yung ating in-order. At dalawa nga ang in-order namin dyan kaputrip. Ito nga pala ang in-order namin, ang sisilog at saka liempo silog. Ano pang inaantay nyo kaputrip? Tara, lapang na.
So yun mga kapotrip, nandito tayo ngayon sa Top 24 sa Sirang Lupa lang to mga kapotrip. Tikman natin yung kanilang mga pagkain dito. Yung order ko nga pala dito mga kapotrip ay yung sisilog nila. Ay may order din kami ditong liempo silog at para yung kay Mrs. Ngayon ito titikman natin. Let's go! <clears throat> Yung mga kapotrip ko. Diba? Kain tayo. Ang sarap, ang juicy ng ano nila mga kapotrip. Lalo na tong itlog. Kasi malasado siya eh. Tapos yung kain nila, perfect din dun sa combination dun sa itlog pati dun sa sisig. Goods na goods. Mga kapotrip, kung malapit lang kayo dito, kung taga Sirang Lupa lang kayo, hindi nyo pa alam to. Itong video na napanood nyo na, pumunta na kayo dito, try nyo na dito. Sulit sa presyo, pangmasa ang presyo na to. So yun mga kapotrip, ito, tikman naman natin yung kanyang liempo silog, saka may itlog din siya. So guys, Ano, yung dito sa nila, juicy siya, saka masarap siya sa nguya mo talaga, maramdam mo yung sarap, saka yung linamnam. Siyempre, itlog, di ba wala? Kakambal na kasi ito ng silog eh. Diba? Ayos, mga kafoodtrip. Try nyo na dito.
Siyempre, hindi magpapahuli ang kanilang fries na may toppings na bacon. Kaya tara, tikman na!
So yun mga kafoodtrip, siyempre hindi magpapahuli itong kanilang french fries. So tingnan mo naman, napakasarap tingnan na meron pa siyang toppings na bacon dyan. Saka meron pa silang drinks dito. Ito nga pala yung melon saka yung strawberry. Ayan. Ang melon, pag tinignan nyo, siyempre hahaluin nyo pa yan. Malabnaw siya tingnan pero napakalasa po nung ano niya. Yun, mga kafoodtrip. The best. Ito, tsaka may cheese siya, oh. Oh, laman.
A few moments later.
Mga kafoodtrip, tignan nyo naman ginawa sa ano ko, tripod ko ng misis. Oh, makikita nyo, ah. Diba? Binigla niya, oh. Oh, no? Wasak. Ayun, nakikita nyo, oh. Wala na yung kabila. Nandito na, oh. Hindi ba naman hinigit?
Kaya kafoodtrip, kung nagustuhan mo ang video na to, paki-like and follow na rin ang aking Facebook page. At maaari din po kayo mag-message sa kanila sa kanilang Facebook page, ang 24 TAPS. Thank you for watching!